Dropping all the latest tracks.
It's your favorite disc jockey,
DJ Tolitz.
Hello everyone! Kamusta? Kamusta kayong lahat dyan? Mga kababayan? Hello? So, my name is DJ Tolitz. Welcome to my channel. And it's been a while. Hindi ako nakakapag-live streaming. So, ito lang nagagawa natin. So, we're here today to do unboxing of this bad boy here. Ito po yung mobile karaoke machine. Ang brand niya is SDRD. I heard maganda raw to. So, bigyan natin ng review tsaka unboxing. Okay? So, let's go. Samahan niyo ako. Okay, buksan na natin kung ano laman niya. Okay. So, nakalagay dito, tips, please fully charge the device before using it. Actually, guys, ito nabili ko po sa Amazon. So, mura lang siya, guys. Ilalagay ko yung link sa description box. So, if you're interested. So, ito pong nabili ko is color gold. So, meron siyang another color which is black. So, I think I prefer the gold. So, para makulay. Alright. Actually, meron na po rin akong standalone karaoke player. So, which I use on my other big speakers. Pero dito, it's a mobile. You can actually use it. Sinasabi nila na you can do other families gatherings, yung mga parties. Pwede rin sa office o sa mga, kahit sa park, pwede rin. Kasi Bluetooth din to. So anyway, okay, meron tayong naka-plastic. Here you go. Guys, so ito yung instruction manual. So ito yung laman niya. Okay, so, alright. So meron siyang cord for like, buksan natin. Para sa charger. Okay, yun natin dito. And then, para sa auxiliary, kung gusto nyo i-connect sa mga speakers nyo, guys. Ito. Okay? Alright. And then, teka, para kita nyo ba, guys? Ayan, oh. Alright. Here's ito. So, anyway, so, ito po, wow. Yun naman. Gold na gold. Gold na gold, guys. So, kaya open natin isa.
Kamusta kayo dyan, guys? Long time no see. Tagal ko na hindi nakakapag-live streaming. Maybe one day, makapag-live stream tayo. Walang masyadong time. So, ngayon weekend, nakakapag-unboxing tayo tsaka review ng mga products after ng holidays, di ba? Okay guys, ito yung dalawang microphone. Kumikintab pa. Look at that. Two gold. Alright. So, hindi ko pa siya na-charge. Let's see kung anong mangyayari. There you go. There. Lagay natin dyan. Ayan, tanggalin natin to. Okay guys. Oops. Kaya tayo lang ako ha. That's it. Okay. So, tanggalin muna natin itong box. Lagay natin dito. Okay. Open natin. Wow! Wow! Ano naman? Kulay siya ng aking, yung gold yung round niya dito, yung kagaya ng mga clips speaker ko. So, mga high-end. Pero ito, medyo mura lang, pero it does the job. So tingnan natin guys. Plastic doon. By the way guys, ito yung mga sa likod ko, mga one of my favorite mga movies, some of them. Like, of course, the classic Godfather, Star Wars. Ewan ko nakikita nyo dito, John Wick, Top Gun, Maverick, tsaka yung The Witcher, yung series. Mahilig ako sa movies, guys. Anyways, eto po yon. So, mukhang maganda. Ayan, oh. SDRD. Ang shape niya, guys, is like yung face ng, ano, ng owl, di ba? So, ito pag sa likod niya is nakalagay, ito yung subwoofer. So, merong hole siya rito. Dito lumalabas yung bass. Okay? Tapos, mamaya, ifo-focus ko mamaya, guys, yung mga function niya dito. Mga input, output, tsaka yung kanya mga function dito, no? O sige, so far, maganda naman siya. Pero, I heard ito daw ay Bluetooth at maganda daw ang sounds. Pwede na raw. Padala-dala natin. Ha? Teka lang guys, ha? Ewan ko kung pwedeng i-on to ngayon. I-on natin guys, no? Tingnan natin kung mag-work siya. Kasi hindi wala pa siya. Oh, ayan, oh. Hey.
Bluetooth mode.
Ayun, oh. <laughs> So ito pwede natin tong i-actually connect sa Bluetooth ng iPad or sa iPhone nyo. So dala ko ngayon tong aking iPad. Here you go guys. Ito yung brand. Ay, yung product nasa Amazon. No? So tingnan natin. Punta tayo sa Bluetooth niya. Settings. So tingnan natin guys kung pwede, no?
Ayun, SDRD, lumabas agad. Ayun, did you hear that sound, guys? Ito na yung ano, yung sound niya. So dito, ano? Teka lang guys, ha. So, I'm not sure kung mag-on siya ngayon yung ito, teka, tingnan natin. Oh! So far, nag-on siya, guys. That's the first one. And then, on natin yung isa. Oh! Sabi, hindi pa charge. Pero actually, may 3 bars na siya. So dito, meron siyang volume, echo, equalizer, tsaka parang speaker A and B kung gusto mong, ayun, oh. There, guys.
Check, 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 check.
Narinig nyo ba, guys? Oh, God. It looks good. The sound. Ito, guys, ha. Pag on ko, automatic yung SDRD. Nasa Bluetooth na. And then, pag on ko, narinig nyo naman, pwede mo na siyang i-test agad, oh. Check mic. So, ang lakas ng echo. Tingnan natin isa. Check mic. Check. Actually, maganda siya. Malakas nga. <laughs> Okay.
Nice.
Wow. So, teka guys ha. Mamaya i-focus ko tong mga features na dito. So paiba-iba yung voice niya ha. Kasi ito nakalagay kung actually dito may lalagyan siya ng phone dito ha. Dito sa ano, dito. So far, ang speaker natin maganda. Check mic. Check, check. 1, 2, 1, 2. Okay, DJ ha. Pero dito, napakamurang equipment na unit pang karaoke machine. Pwedeng-pwede siya, actually. Kahit na nasa bed ka, pwede kang kumanta. I-connect mo lang siya sa YouTube, guys, which is usually yun ang ginagawa natin ngayon, ano? Connect it to YouTube, and then gawin mo, connect mo yung Bluetooth sa phone mo or sa iPad, pwede rin. Or actually, yung mga smart TVs ngayon, actually, you can connect it to your TV. May Bluetooth din ng mga yon. So, pwede rin direct to the smart TV. Pero pagka mobile ka, pwede na yung phone. Ilagay mo dito yung phone actually, and then connect mo sa actually sa Bluetooth, automatic na. Check, check mic ka na agad. Actually, try natin to ha. I-open ko to sa YouTube. Tingnan ko dito sa iPad ko. Hinaan natin ng konti yung echo. Check. O, yun. Check, check. Guys, pinatay ko muna yung isa. Pinatay ko muna. Teka, check ko. Since nakakonect na yung iPad, check natin ngayon. Madalas yung mga tao ngayon is ginagamit nila yung YouTube na lang, di ba? So, Tingnan nga natin to. Try natin to. Closer You and I.
You ever just look at them and think, yeah, I'm doing all right.
Nako, patay. Pwede, pwede, pwede. Oh! So, lakasan din natin to. Teka. Yo guys, oh. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You was just part of the dream. Nothing more, so it seems. Pwede, pwede.
Nice.
But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. Closer I get to touching you, closer I get to loving you.
I love you. I love you.
Give it time, just a little more time, we'll be together. Guys, yan lang, testing lang, testing lang. So yun, na-connect ko sa iPad. Ang lakas ng speaker, hindi ko pa nilalakasan actually. Check, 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 check. See? Ang lakas, guys. Okay to, okay. So, meron pa siyang, teka, meron daw siyang ano dito features. Teka, kung man voice daw. Press ko. Hello? Hello? Check. Okay siya. Okay siya, di ba? So, teka, girl voice naman. Hello? Oh, para, guys, teka, teka. Teka, teka. Eh, para din siyang yung ano, yung ginagamit natin sa live streaming, di ba? So, after nung girl voice, child's voice daw. Hello? Hello? <laughs> Namimiss ko yung ano, live streaming. <laughs> So, tapos, teka, tanggalin natin. So, yan. Meron siyang equalizer, music, ano ba to? Original? Nakalagay. And then mode, i-review natin yung mode later, guys, ha. Pero so far, so good, no? May KTV din siya. Connect mo lang sa phone mo. And there you go. Pwede ka na dire-diretso, guys, na kumanta. Off, napakadaling off. Actually, hindi pa siya na-charge. And then, guys, pag hindi nyo ginagamit, dito nyo ilalagay yung phone, ay yung phone, sorry, yung Yung microphone nyo, yung wireless microphone, pareho doon. Ha? So, pag nakasaksak na ganon, nag-charge yung wireless nyo. So, easy, you know? So, dala-dala nyo na lang kahit saan kayo magpunta para laging masaya. Diba?
Okay.
So, and then, yeah. And then, pagkakanta kayo, i-open nyo to, start nyo, on, mabilis, pasok agad. Check, check, 1, 2. Alright. Galing, ganda.
That's awesome!
Worth to, worth to. So, i-off ko to. Balik yan. So, ganyan lang, guys. That's it. So, yan, guys. That's it, guys. Andito yung SDRD Karaoke Machine. At, ang nakalagay dito, guys. So, pwede rin kayong mag-connect ng USB. Ano? So, Bluetooth, it's actually the best part. Tapos, pwede rin ng SD card dito, guys. No? SD card. And then, ito yung charger niya dito, malalagay. Then, auxiliary, guys, yung sinabi ko sa inyo. Pwede nyo siyang isaksak dito para i-connect dun sa malaking speakers o sa mga amplifier nyo, no? Tsaka, or receiver, kung meron kayo receiver sa mga speakers. So, yeah, actually, maganda yung bass niya. Gusto ko siya. As a DJ, pwede nang pagtiyagaan. Okay na okay. Di ba? You don't have to bring those big equipment. Guys, perfecto sa mga parties. Mobile parties, guys, ha? So, sa akin, pasado-pasado to, guys. Yun lang ang masasabi ko. So, again, guys, this is DJ Tolitz.
I love you.
Okay na tayo sa review. I guess, kala ko mag-second video pa ako for checking the testing this equipment. Okay na okay siya. So, gold na gold, guys, ha? Plated gold dyan. Kala nila mahal to, guys. Pero mura lang to, guys. Ilalagay ko yung link dyan sa description box kung gusto nyo umorder sa Amazon. So, dito sa Canada, so sa inyo, ibang presyo nyo, iba-iba man sa guys. So, okay guys. Salamat sa inyo lahat. Ingat, stay safe. Ha? Miss ko na kayo lahat. Mwah. Maraming salamat. Bye for now.
Oh, thank you so much.